Hello guys, in this video, during sa Pasko po ito, ang husband ko ay nandun sila sa bahay ng kanyang brother, second brother. Siya yung youngest, guys. So, last year, nandun sila sa bahay ng kanyang eldest brother. So, ang kasama niya dyan, guys, is yung mother-in-law ko at father-in-law ko. Ayan guys. Yan yung regalo galing sa mama niya para sa aming dalawa ng husband ko. At dalawang pillow yan, guys. Tag-iisa kami ng husband ko, pampamilya talaga. At meron din kaming regalo para sa mother-in-law ko at sa father-in-law ko, guys. Every Pasko, guys, meron ka talagang marireceive na regalo. Okay lang sa atin ng mga Pinoy na kahit wala tayong ma-receive na regalo every Christmas, right? Okay na sa atin. Pero dun sa kanila, guys, ma-birthday man o Christmas, meron ka talagang ibibigay na regalo para sa mga parents mo, sa biyanan mo, or sa niece or nephews mo. At ito naman, gift namin ng husband ko para sa mama niya. Sobrang happy ng mother-in-law ko. Na-excite siya na i-open ito, guys, kasi, diba, maliit siya. Nakaka-excite talaga kung ano yung nasa loob. Kahit ako, guys, na-excite ako kasi yung husband ko yung nag-prepare nito para sa kay mother-in-law ko. Para sa mama niya. At yan, nabuksan na. It's a gift card, guys. Pwede niya itong gamitin sa mga malls. Mahilig kasi siyang bumili ng mga accessories at mga bagong damit. Ayan, sobrang happy niya, guys. And actually, guys, it's already 3 a.m. in my time na, guys. And that time is around 9 going 10. So, kaya tumawag ako kasi i-open na daw yung mga gifts. At next naman, guys, is yung gift ng papa niya sa kanya. Actually, sabi ng papa niya is hindi lang daw yan para sa husband ko. Para daw yan sa aming dalawa ng husband ko. <laughs> Nakakatuwa. So, ayan. Tingnan natin kung anong nasa loob. Kasi akala ko guitar yan. So, it's a paddle tennis, guys. Na mahilig kasi maglaro ng paddle tennis yung husband ko. Sobrang happy niya kasi meron na siyang bago nito. Nakakatuwa talaga kasi sabi ng father-in-law ko kapag andun na daw ako sa Denmark, maglalaro kami ng paddle tennis ng husband ko. <laughs>